Magandang hapon ka-random, and today ang pag-uusapan natin is paano ba pumili ng solar light. So yon, ang naging basihan ko is kailangan good yung pinaka solar light at good yung solar panel. So dito muna tayo sa solar light. Unang-una is yung build quality. Mapapansin nyo, itong solar na nakita na bili ko is makapal yung salamin at salamin yung pinaka-cover niya. Ang iba kasi is acrylic or plastic. So ito, yan, salamin na po. At yung kanyang pinaka-body is bakal. Hindi ko alam kung ito ay aluminum or die-cast. Pero good thing siya dahil una, matibay yung pinakabakal natin. And pangalawa, pwede siya maging heatsink para mag-dissipate ng init. So syempre, alam naman natin na kapag merong power na pumapasok at lumalabas during charging and usage, nagpo-produce siya ng init, and yung metal is good conductor ng temperature. So makakatulong siya para i-prolong yung buhay ng ating solar light. So nakalagay dito, ito is 25 watts IP65. Ibig naman sabihin ng IP65 is ingress protection. Yung number na 65 mas mataas is mas maganda. Yung 65 na rating is mataas na po yan. And to check, yan, buong body niya is bakal. Yung connection is maganda. And itong port dito is, yan, nakasealed. Karagdagan ko lang karandom, yung solar light is gumamit ng 32650 na battery. Yung battery na yan is katulad dito sa screen, yan nakikita nyo na yan. Yan is LiFePO4, lithium iron phosphate. Yan yung isa sa type ng new generation battery, and yan is mga ginagamit sa solar, usually off-grid system, and matagal yan, matagal yung life cycle niya, kaya ayos na ayos ang solar light na to. Then punta naman tayo sa solar panel. So yan, syempre during online hindi mo siya ma-check ng personal. Kaya ang gagawin mo, i-check mo yung review. Hindi ibig sabihin na marami ang bumili ng product ngayon is maganda na yung product ngayon. Ito, mamaya pag-usapan natin ang pricing. Pero ito, yung solar panel niya, mapapansin nyo, salamin yung cover and yung frame niya is aluminum. Kaparehas na po siya ng mga solar na ginagamit sa taas ng bubong para sa mas malalaking load. Tapos, mapapansin nyo, maganda yung quality ng kanyang solar panel. Polycrystalline, ito yung kulay blue.
And maganda yung pagkakagawa niya. Check na din natin yung power output nitong solar panel. Dahil ito yung solar panel, ito yung magcha-charge sa ating solar light. Kaya kailangan na maganda yung ating solar na kasama. So syempre hindi natin yun ma-check, kaya mag-check kayo sa review. Tapos yung maximum na linalabas ng solar panel natin is, pansin nyo, 12 watts. Paano ba ma-check yung 12 watts? Yung maximum voltage ng panel na to is 12 volt. Tapos yung maximum current niya naman is 2 amp. Ibig sabihin, 6 times 2 is 12. Kaya naging 12 watts siya. Tapos, paano ba nagkaroon ng rating yung 25 watts dito sa solar light? Ang tansya ko, dahil yon siguro sa maximum na pwedeng ibato ng ilaw is nasa 25 watts. Kaya meron siyang rating na 25 watts. Yun yung kayang maximum na pwedeng i-consume ng ilaw. Pero hindi ako sure sa bagay na yon. So yan, ito yung napili natin. Ito yung Bosca. And kumpleto na siya. Kagandahan nito is kumpleto na. So dun sa mga bolts, yung remote is may kasama na din siyang battery. So yan, ito is ginawa na natin ng unboxing. And ito yung ating tutorial kung paano pumili ng solar light. So yan, install ko na lang and magkakaroon tayo ng update kung okay yung performance niya. And testing na din. So yan, yan ang ating solar light.